Three, start.
Ayun. Yung may skinner.
Ano man?
Pasok tayo dyan.
Tara.
May, basin ma, may ano, may kala.
Start.
Uy, nabali.
Buwag ka talaga! Ilang, ilang beses?
Oh, bakit ako nadamay?
Isang, isang milyon take na to dong!
Ah, isang milyon take ko na.
Ayaw mo pa rin matuto ah!
Ano ba yan ay? Dami pang ano dito.
Magkan...
Uy! Uy! Ala, tulog mo mo.
Sakit pa yung paa ko eh.
Kaganti tayo, kaganti tayo. Ilibing natin yan ng buhay.
Magkuha tayong gamit. Yung, yung pangkalot ba? Yung pala ba pala?
Oh, tara, tara, tara. Tanong ko, nahubog mo ni Porinjira. Okay.
Marami mang tuba.
Kalaban man hinanap natin, hindi to ba? Okay na, Jo.
One, two, three, four. Asan? Oh, yan. Tara, tara, tara.
Ngayon.
Ngayon ka lang.
One, two, three. Pindutan na rin tanawon giyo yo.
Makabawi man tayo ba?
Kaganti rin tayo. Kaganti rin tayo. Doon yung ano niya, ulo. Doon yung ulo niya. Ulo lang ilabas natin kay mag magulat man yun.
Sige, sige, sige. Dito lang. Ano palalimin ka ganti? Kay kacha mo. Ito. Isan nyo kunti.
Saan man tayo magsakay?
May puntahan pa tayo. May emergency man.
Sino man mag-drive?
Ako mag-drive.
Ikaw mag-drive?
Oh.
Okay.
Marunong ka?
Ako.
Okay.
Di.
Mm.
Oh.
Kung ano man.
Tika muna yung susi. Oh, ikat sabi, ikat sabi, baby.
Nasaan ang susi?
Ay. Lasing na kuno ba. Oh, total wala na ka sinyas is kamera wala na ka. Tulog na.
Muna siguro ni.
Una.
Hmm.
Una ni dere.
Story daw.
Hello, mic test.
Hello, mic test, mic test.
Ah, ma mm. Yan. Papunta na tayo sa laot.
Na.